Isda mga barato mga guys, ari ta diri ay. Ganahan kag isda mga barato, suroy na mo diri mga guys. Okay. Ah, diri guys, barato kay mga isda diri mga guys. Ano isda mga guys, barato kayo. Ila tamaron te? 140? Barato kay mga isda nila mga guys, 140 ra. Barato ra kay mga isda diri mga guys. Ah, wala ha. Pila tamaron te?
130, 150.
130, 150, 130, 130,
150, 150, 180, 160. Ay, 160 na, 160.
Barato ra kay lang tamarong, tamarong, tamarong. 160 ra lang tamarong ri. Daghan kay isda diri mga guys. Oh.
150 dong.
150 ra lang barilis. Pila nokos? Ya, tamarong. Kailan ko, wa 100, nautdag 100. Oh, barato ra, og ganahan pag barato mga isda, ari lang mo diri sa Ermita Carbon. Mao to mga guys. Barato ra kay isda diri.